Ika nga nila, ang Pasko'y para sa mga bata. Kaya ating didiskubrihin ang diwa nito sa kanilang mga mata. Aalamin natin ang mga hiling nila kay Santa.
Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Kung may sikat na sikat tuwing holiday season, syempre hindi riyan magpapahuli si Santa.
Ho, ho, ho!
Ang kanyang misyon taon-taon, ang mamigay ng mga regalo at saya, lalo na sa mga bata. Pero ngayon, naiba ang kanyang destinasyon dahil sa kanyang Good News Social Experiment. Aalamin niya kung ano nga ba ang nasa puso ng mga bata ngayong Pasko. Santa Claus is coming to the mall. At sa gitna ng busy na pamilyang ito, pumwesto na ang ating bida. Kaya naman marami ang napatingin at napangiti. Maya-maya pa, isa-isa nang nagpakuha ng picture ang mga namamasyal sa mall. Ang mga bata nagsilapitan na rin kay Santa.
Ano bang wish mo sa Christmas? Ano bang gusto mo sa Christmas? Candy? Ano pa? Ah, lollipop? Naniniwala ka sa Christmas? Ha? Kay Santa, naniniwala ka? Ha? Ano ba ang wish mo sa Christmas?
Barbie.
Ah, Barbie. Ano ba ang Christmas wish nyo? Ano sa'yo?
Kotse.
Kotse.
Naaangkop sa edad. Halimbawa kung mga bata yon na toddlers or preschoolers hanggang early school age, syempre they would wish for toys.
Mukhang maraming bata ang naging nice ngayong Pasko ah. Talaga namang patok na patok itong si Santa. Maski nagmula siya sa tradisyong banyaga, eh naging mahalagang bahagi na siya ng Kapaskuhan ng mga Pilipinong bata.
It's nice to hold on to the idea of having a Santa Claus na yung he symbolizes yung gift giving na walang kapalit.
Ang aming setup, dinumog at talaga namang pinilahan. Pero ang nakakatuwa pa riyan, ang mga ate at kuya, pati na rin ang mga mommy at lola, eh nagpa-picture na rin kasama si Santa. At may mga wish din daw sila.
Ano ba ang wish mo ngayong Pasko?
Magkaroon po ng ipin.
Magkaroon ng ipin. Aba, hindi masyado mahirap yon. Madali lang.
Kaya lang po, walang pera pambili.
Oo, eh, darating din yon.
Pero kung akala nyo'y puro material na bagay lang ang hiling ng mga bata, nagkakamali kayo riyan.
Ano bang wish mo sa Christmas? Sana, ano?
Ah, sama-sama kayo ng pamilya.
Ang mga batang ito, naiba rin ang gusto ngayong Pasko.
Ikaw, ate, anong wish mo?
Sa pag-aaral.
Sa pag-aaral. Ikaw, kuya, ano naman ang gusto mo ngayon, ang wish mo ngayong Pasko?
Makatapos ng pag-aaral.
Makatapos ng pag-aaral. Anong high school ka na ba? Aba, maganda yan. Okay. Anong wish mo?
Ano daw wish niyo?
Ikaw, ate, anong wish niyo?
Wish ko po paglaki ko maging isang magaling na doktora.
Magaling na doktor.
Mula sa Quezon City, sumama kami sa susunod na pepwestuhan ni Santa at ngayon naman sa isang mall sa Taguig siya magpapasaya. Kakaumpisa pa lang niya, marami na agad ang pumila. Makita lang daw kasi nila si Santa, buo na ang araw nila, tulad ng cute na cute na mga batang ito.
Okay. Ano bang wish mo ngayong Christmas?
Kompleto lang po.
Ano yung kompleto kayong lahat sa pamilya? Ah, okay. Ang ganda yun, ah. Meron ka bang wish ngayong Christmas? Anong wish mo?
Gusto ko po
Anong gusto mo?
dapat po magkasundo na po sila mama at papa.
Magkasundo na si mama at si papa. Wow, bakit nag-aaway ba sila?
Minsan-minsan.
Ah, oo.
Marami tayong matututunan, tayong adults, na kung ano yung sitwasyon sa pamilya, kahit hindi natin kinikwento sa mga bata, very sensitive sila doon. At usually, sa mga magulang, primary, pinaka-importanteng mga tao sa buhay ng isang bata, mga magulang eh.
Nakakatuwa ring malaman na hindi lang regalo ang ibig sabihin ng Pasko para sa karamihan.
Baby, ano bang wish niyo sa Christmas? Ikaw, ate, anong wish mo? Anong gusto mo?
Bye.
Ah, doll. Ano yung Christmas para sa'yo, ate? Ha?
Happy.
Happy. Basta Christmas is masaya. Happy. Kuya, anong Christmas sa'yo? Ano ibig sabihin ng Christmas sa'yo? Ano ibig sabihin ng Christmas? Pasko. Anong nasa isip mo pag sinabi mong Christmas?
Christmas.
Ha?
Ang saya.
Masaya.
Ngayong Pasko, dapat tandaang hindi lang ang mga regalo at pagtupad sa mga hiling ang dapat pahalagahan, kundi ang diwa ng pagbibigayan, pamilya at pagmamahal. Yan ang mensahe ng aming Good News Santa.
Merry Christmas!